Asan na ba yung...
Ano to?
Ay, dito yata.
Pakita mo muna yung ano.
Ito yung ano.
Ilagay mo muna yung ilaw.
Hindi pa ito tapos eh. Kukuha akong tali.
Hindi, ilagay mo muna rito to ha. Lalagay ko lang dito to ha.
Sino?
Para makita.
Kaya, inaano ko.
Yan na.
Ah, wag na nga. Ito na nga.
It, mamaya ito, ganun yan
Ito ay.
Ha?
doon sa loob.
Yan na.
Ayun, sana nga umilaw mamaya eh.
Ah, meron na?
Yan, may ilaw.
Wala pa.
Kaya may ilaw na, pindutin na ito.
Parang di umiilaw eh. Oh.
Tali. Oh.
Parang di umiilaw guys.
Kaya mo.
May battery ba to? Solar to eh. Ito muna natin lagay oh, para may mainitan.
Ito maghapon yan eh.
Para mainitan siya.
Dito sa malapad sa poste, oh, yan oh. Abot ba dyan?
Hmm, ayun.
Yan.
Sana ano. Yung isa umiilaw eh.
Hmm, siya?
Ito oh. Ah, dito.
Ha?
Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh.
Yun, ilaw na.
Ganun ba't parang ayaw magdire-diretso, no?
Yun na, mga ganun, ganun na oh. Maliwanag yung paggabi, siya, bayaan mo lang siya. Yung may kahon yan doon sa baba. Teka nga, titignan ko, baka may manual.
Six hours.
Tingnan ko to, ya.
Mm.
Ito, ibababa ko muna itong ano, isa. Ito ang gunting. Ang manual yan. Diyan ka muna, ha.
Okay guys, so update na lang tayo mamaya ulit. Mamayang gabi. Tignan natin kung gagana na yung Christmas light na kinabit namin.